Muli po pagbati, bumabati po si Supremo ng isang magandang araw po at magandang gabi na. Ngayon lang po ulit ako nag-upload ng aking mga video sa paggawa ng content. At ako po ay medyo nagkaroon ng maraming problema, unang-una sa gadget. Kaya po, ito pong aking ginagawang ito ay updating po ng aking maliit na babuyan. Yan nga po ang aking mga sistema, mga sakripisyo ko, mga serbisyo na kailangan talagang lagyan ng malaking sakripisyo sa bawat isa sa atin. Kasi po, ako po ay nasa gilid lang ng maraming kabahayan.
Ito. Ayan, maraming salamat sa maghapon. Huwag mong ipakalapit. At yun, sakto lamang na mga boss, ito po yung aking laging obligasyon. Ngayon po ay oras ng 5:45. Pero kadalasan 6 po ang pakain ko, tinatyagaan ko sila para sa gayon ay sa madaling araw hindi sila maingay. Pero andun pa rin, pabago-bagong behavior. Minsan 4, minsan 5. Kagabi ay 3:45, gising na ako dahil sobrang ingay. Ang akin po lang ay nadiskarte na walang kadidiskarte nga daw ay para protektahan ang mga baboy na ito at para maprotektahan ko rin ang mga kapitbahay nang sa gayon ay hindi ako maireklamo at hindi mapaalis ang baboy na ito. Ngayon nyo sabihin na walang diskarte at walang sistema itong aking pag-aalaga. Talaga pong nilalagyan ko ng sistema at nilalagyan ko ng diskarte kaakibat ang sakripisyo. Kasi yung sakripisyo ay pag hindi ko inilagay, hayaan ko na lang kahit tingnan nyo, focus kumparing cameraman sa mga kung may dumi. Yan, focus mo lahat yan. Kung may dumi, wala. Every time na ako ay magpapakain, linisan ko yan. After na mapakain ito, maya-maya lang mga 7:30 or 8, ay nililinis ko ulit yan para hindi man umalingasa o maging masangsang ang amoy. Yan po mga boss, yung lagi kong inilalagay at inaano ko sa aking sarili. Masama nga ng loob ko dahil minsan ay naglilinis naman ako, eh sabi ng aking kasamang cameraman, eh hindi daw maganda ang aking trabaho. Kaya nagre-reveal ako ng ganito. Pinilit kong pagandahin, ayusin. Huwag lang nga sa kakapirahan, wala ako nito. At ito po ay siguro malapit na, pero kung sa ganun ay nagkaroon po siya ng hindi magandang pagbubuntis, hindi magandang anak,
Siguro naman po hindi ko kasalanan yun. Kaya mga boss, sunod lang sa aking pagbablog or sa aking pag-update. At tingnan nyo kung may makukuha kayo, kung wala ay hayaan nyo lang. Iwaksi. Basta't itong aking ito ay hindi basta nagbablog, hindi basta nagre-reels. At the same time lang po para una, for the record, pangalawa, para malibang ako sa sarili, sa walang maghapon, magdamag na nandito lang nag-iisa. Yan po yung aking tanggal stress pag nag-i-edit. At pag may nagko-comment, parang may kausap na rin katabi. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood at magandang gabi. Mabuhay po kayo. Patay.